Hello, magandang tanghali po mga kaibigan, mga kabarangay. Kamusta po kayo? Ito po tayo ngayon. Tuloy-tuloy lang ating ginagawa sa araw-araw. Ang oras nga pala ngayon dito ay twelve fifty-seven. Oh, mag-aalauna na pala ng tanghali. It means uh, lunch break na po. Lunch break na. So, ito ang ating pagkain ngayon. Binili ko kay Aling Margie. Aling Margie naman kasi si pareng Alberto ay di yata di na magluto. So kay Aling Margie ako naka-order. Ito ang tingin sa kanya ito. Chopsuey. Ah, magulay naman tayo, hindi yung puro karne, di ba? Ito. Ito yung ating pagkain na in-order ko kay kagabi ni Aling Margie. Oh. Chopsuey, ayan. Yan yung ating tanghalian ngayon. Ayan. So, ang hinihintay natin, di pagsaluhan natin to. Ito yung inulam ko rin kagabi. Tapos sa kalahating dinuguan. Hmm, okay, masarap. Masarap siya. Hmm. Hmm. Sarap. Hmm. No. Panalo. Masarap. Hmm. Masarap. Ano ngayon, medyo busy ako ngayon dahil sa ginagawa ng naghahanap ako ng malilipatan ng trabaho. Kaya pa niya itong email ko.
Sa mga kumpanya. Saka, magku-quit na ako dito sa trabaho ko to. Dahil, ah, maboboring na ako. Sa yung ina-applyan ko naman talagang <clears throat> pinagtrabahuan ko rin yun. At galing din ako sa ganung trabaho. Kaya binabalik ko lang siya. Ang ina-applyan ko eh, recreation attendant. Spa attendant, ganyan. Nag-attendant din kasi ako sa ano, sa Address Hotel Boulevard. Life as lifeguard no. Kaya ganun ang, kaya alam ko yung trabaho ko ngayon. Alam ko yung routine job ko ngayon. Mahirap maghanap ng trabaho. Pero kung matyaga ka, makakahanap ka agad. Ano naman tiyaga sa paghanap ng trabaho eh. Tapos tutulog-tulog ka, laging tulog ka, wala. At tatanong-tanong din ako sa mga kakilala ko. Kung may alam sila pwedeng malipatan, mapasukan. Hmm. Ganun talaga. Kaya magkailangan magtatanong-tanong ka rin sa mga kakilala mo, merong bakante. Yung parang mapabilis yung paghahanap ng trabaho. Diba?
Eh, dito sa trabaho, napasukan ko dito sa kumpanyang to, isang taon at limang, limang buwan na ako. Nag-asawa na ako. Para kasi akong, para kasi akong preso, nakakulong lang dito. Tanaw ko lang sa bintana. Hmm. So, hanap muna ako ng ibang trabaho. Hmm, suwabe, sarap. Muntik pa akong bagos. <laughs> Ang ginagawa ko, apply, apply, apply. Nakatutok ako dyan. Pagbablog, pagpapasa ng C V, tutok ko dyan. Kaya, pagkahat ng trabaho, alam, tiyagaan yan. Kasi, buti nga lang, puro online na eh. Ang nakagandahan dyan, kahit na nasa bahay ka lang, kapag uh, may internet, may internet ka, ah, pwede ka magpasa ng C V kahit saan. Kagaya ng araw na talagang kahit pa nang apply ka, lakad-lakad ka. Ngayon, pasa-pasa ang C V. Online ka lang ng online. Ganun kadali. Hmm. Ay, salamat. Nakadigay na po ako. Ibig sabihin nun, busog na ako. Sa ganun. Busog na. <laughs> Busog na busog na.
So, ito ngayon, gagawin natin, liligpitin natin ngayon itong mga pinagsana natin. Natin. Para malinis, maayos. Ah, ilalagay natin dito sa naka-reserve plastic. Para natin ilalagay sa basurahan. Diba? Tama po ba? Hmm. Tapos, ito. Ah, parang wala namang, parang wala rin nangyari. So, ganun po, natapos ang ating tanghalian. Pero bago ako magpaalam, gusto ko eh, mag-subscribe kayo sa aking channel, pakipindot po ang notification bell, like, share, comment po kayo. At yun po, panoorin po ninyo ang lahat ng videos ko, supportan po ninyo, panoorin po ninyo, to, magmula umpisa hanggang dulo. At maraming salamat po sa inyo lahat. At higit sa lahat, Merry Christmas and Happy New Year. Yun lang po. Thank you, bye-bye!